Mga Mars, may bago na naman tayong chika! Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa! Eto na nga ang mga ganap at maaanghang na salitang binitawan. Ang tinutukoy ko ay sina Brenda at Eian ng P B B. Oscars ang aktingan!
Oscars ang aktingan.
Ito ang maanghang na salita ni Brenda sa dalawang P B B housemates na sina Eian Rances at Alexa Ilacad na tumutukoy sa lumalalim nitong bond sa isa't isa. Ang komedyanteng si Brenda na naunang naging close kay Eian sa umpisa pa lamang ng nasabing reality show ay kwinestyon ang biglaang pakikipagmabutihan at pagiging close ni Eian kay Alexa. Nag-react pa si Brenda sa impromptu double date na sinet up ng mga housemates para kay Madam Inutz at Jordan Andrews, pati na rin kina Eian at Alexa. Nakakasuka! Ani ni Brenda nang makita ang dalawa na sina Eian at Alexa na nagso-slow dancing sa malayo.
Ikaw na dyan. Coffee. Gusto ko mag-coffee.
Ikaw, ma, coffee.
I see the werewolves dancing.
Okay lang yun. Kung ganun, edi...
Gusto mo isara ko?
Yeah. Kakasuka.
Habang kasama sina Samantha Bernardo at Alyssa Valdez na nag-organize ng date, inexplain ni Brenda kung bakit siya may negatibong pakiramdam sa lumalagong pagkakaibigan sa pagitan ni na Eian at Alexa. Ang daming negative na sinabi ni Eian against Alexa, and Alexa ang daming sinabi. And then in just one click, nagkaganoon sila. Oh my God! Ang galing mag-switch! Congratulations! Dinaig ang Urian Awards, ang M M F F. Oscars ang aktingan! Grabe, gusto ko itanong kung saan sila nagwo-workshop sa galing nila umarte.
Alam mo yung feeling na that time na magkahiwalay at ng time na nagkita tayo na ang daming sabi nila, ang dami negative na sinabi si Eian against Alexa, at Alexa dami sinabing bitch at hulog sa trap. And then in just one click na ganun sila ganun. Oh my God, ang galing mag-switch. Congratulations. Dinaig ang Urian Award, Metro Manila, Metro Manila, Philippine Oscars ang aktingan.
Oscars na to.
Grabe. Gusto ko itanong kung saan sila nag-workshop. Sa galing umarte.
Sa mga nakaraang araw, mapapansin sa nagkalayo sina Brenda at Eian at mas naging close si Eian kay Alexa.
Bago pa maganap ang double date, kinumpronta ni Brenda si Eian na ito ay nagseselos at pakiramdam niya ay siya ay naiitsapwera. Para naman matulungan magkaayos ang dalawang kasama sa bahay ay nag-initiate si Samantha Bernardo upang makapag-usap at ayusin ang kanilang di pagkakaunawaan. Nag-set si Samantha ng isang blind date na may permiso ni Big Brother para kina Brenda at Eian. Nasurpresa naman ang dalawa at ginamit ang pagkakataong ito upang sila ay mag-usap. Sinabi ni Brenda kay Eian na pakiramdam niya ay siya ay naiitsapwera, lalo na simula noong si Eian at Alexa ay nagsimulang maging close. Inamin din niyang siya ay nagseselos matapos marinig ng bawat isa ang kanilang hinaing ay napagkasunduan ng dalawa na ibalik ang kanilang pagkakaibigan tulad ng dati. Instead na mangibabaw sa atin yung awkwardness, sana magtulungan tayo na maibalik natin yung dati, ani ni Eian. Hindi nawala, hindi mawawala ang pagkakaibigan natin. Nabawasan lang nitong mga nakaraang araw dahil siguro sa mga nangyari. Ngayon, ibabalik natin yon. Okay na sa akin yon, sagot ni Brenda. Kahit di mo nga sa akin ay okay na sa akin. Alam ko ay kilala kita na hindi pwede mawala ang baby shark natin. Ang tinutukoy ni Brenda ang kanilang endearment sa isa't isa. Ngayon, pag kailangan mo lang ng moment, kailangan mo lang ng alalay, kailangan mo lang ng advice, kailangan mo ng comfort, nandito lang ako, dagdag pa ng komedyante. Humingi naman ng patawad si Eian. Humingi ako ng sorry, sana hindi pa huli ang lahat. Sana hayaan mo rin akong magawa yung mga kailangan kong gawin, aniya. Sina Brenda at Eian ay kasama sa anim na housemates na nominado na mapalabas ng bahay ni Kuya this week. Dalawa ang lalabas ng P B B House sa Sabado. So ayan mga Mars, ano sa palagay ninyo sa naging ganap na ito? Comment nyo na sa ibaba. Marami-rami pa tayong aabangan. Eto na naman po si Chokaran Chokaran. Don't forget to like and subscribe. Umma!